Bye! Oh. Ay, Ginoo ko Lord. Busog ko, guys.
Really? I didn't even get to see one.
Balik na ta, guys, kay balik ta kapisos. Balik na ko, guys. Grabe gid kabusog na ko, guys. Para grabe, para biyag.
هذيك المرة.
Dito na tayo. Inis ako. Inis ako sa ano to? Automatic siyang mag-ano. Balik na tayo, guys, kay ano ba nangyari nitong mga itim na iri? Panay man sayaw. Ay, naku Lord. Balik na ako, guys. Ayan guys, oh. Ayan. Pabalik na ako sa shop kasi mahirap na. Balik ako. Ay, naku, busog na busog ako. Ay. Diba? Lapit na ito doon. Bukas na ako papasok diyan. Busog ko, guys. Yan, akyat na tayo, guys. Akyat na tayo, guys. Akyat na tayo, guys. Akyat na tayo, guys. Oh. Lord. Pasok na tayo, guys. Ay. Dito tayo dadaan. Busog ko, guys. Busog ko. Alhamdulillah. Ay, Lord. Thank you, Lord. Yan guys, oh.